Hello mga chicks! So, nandito po ako ngayon sa Tokyo, sa Shibuya. So, kumakain kami sa, anong tawag dito? Anong tawag dito?
Saizeriya Restaurant.
Saizeriya Restaurant.
Kain
So, meron po tayo ngayong guest vlog, vloggeries, Charis.
Yo, <chuckles> vlogger.
<laughs> Uh, mahilig din siya magbigay ng mga information, paano mag-apply dito sa Japan.
<chuckles>
Ayan. So, dati din siyang, napanood niya na rin daw dati yung mga post ko, ayan, sa TikTok.
Sa TikTok ko siya nakita.
So, ayan, nandito na siya ngayon, guys.
'Di ba magkasama na kami.
Oh, nakakakilig. Ayan.
Yun nga yung plano ko, eh, gusto kong i-meet up yung mga nakikita ko sa TikTok dati.
So, oh, diba?
<chuckles>
So, ilang taon ka na, ilang taon ka na dito sa Japan, bebe?
Seven months.
Oh, diba? Tingnan niyo, seven months. Kaya yung mga nandyan sa Pilipinas, kayo ay wag puro manifesting, kumilos-kilos din kayo.
Grabe guys yung pinagdaanan ko, ang dami kong agency na in-applyan.
So, ano yung work mo dito sa Japan, bebe?
Housekeeper.
O, diba? Ako farmer, siya housekeeping.
Pa housekeeper.
O, diba? Magkaiba kami ng work. Anong agency mo sa Pilipinas?
Studio K International Corporation, ah, located siya sa Nerissa Street, Makati City, malapit sa City Hall ng Makati.
O, yan ah, may kumpleto pa yung address na binigay niya, diba?
Oh, 'di ba? Sa mga gusto mag-apply ng housekeeper.
So, ano yung age limit ng housekeeper?
twenty-four hanggang forty-two years old. Ayan, kaway-kaway sa mga forty plus diyan, pwede pa kayo mag-apply.
O, sa farmer naman po, hanggang thirty-five years old yung, um, tawag dito, age limit. Yan, sa mga gusto mag-apply.
Yes.
Ah, so, ito, next is may height limit ba sa housekeeping?
Wala naman kasi may mga ka-batch akong mabababa pa sa'kin. Ako kasi oo, five parang wala pa akong five flat, eh.
Parang ikaw.
<chuckles> Pero may tangkad ko, wala pa akong kalahati.
<laughs> Nagulat siya sa akin, ang tangkad ko daw. And nakapakong naman din.
<chuckles>
Pero ano din ako kasi five five din ako.
Oo, tangkad niya.
Kahit five five ako.
Farmer pero ang kinis.
Makinis maputi siya, pero ba't ganun?
Ba't gano'n?
Uh, next, ano pa yung tanong? So, kailangan bang marunong ka mag-Nihongo kapag nag-apply ka dito sa Japan?
Yung three.
Ikaw, nung nag-apply ka?
Yung ano, basic lang. Basic Nihongo.
Basic Nihongo.
Oo.
Nakain nga pala tayo, no? Puro ko pakyo.
Oo.
So, basic Nihongo lang daw, guys, ang kailangan.
Kasi mag-aaral pa naman ng 'Pag na-select kayo ng employer sa interview, pagkatapos ng ano, interview meron pang exam sa amin. Pagka nakapasa ka sa exam, magko-complete requirements ka na. 'Pag nakapag-requirements ka na, mag-aaral ka na ng ano, Nihongo, Japanese language ng two months sa training center.
Hmm.
Ayun. Kapagka nga pala kapag housekeeper ka, kailangan ng in situ domestic work, yun yung kinukuha ng agency.
Kapag farmer ka naman, kailangan meron kang pinagtrabahuan sa, mm, na nagtrabaho ka sa farmer sa, o certificate sa farm.
TESDA. Yung C O E. Certificate of Employment.
Ano yung mga requirements mo pala nung nag-apply ka? Mga main requirements?
Nung bago pa lang ako nag-apply or complete requirements na?
O, bago ka pala mag-apply.
Nung bago pa lang ako nag-apply, ang kinuha sa akin yung updated resume ko muna, tapos passport, registration, P U certificate, ayun, saka P S A birth certificate, yun lang yung initial requirements, saka na yun kukunin yung complete requirements kapag nakapasa ka na sa interview. Saka sa exam, saka ka palang magpapasa ng complete requirements.
Yan. Magaling siya sumagot, ako hindi marunong sumagot.
<chuckles> Okey lang.
Ito na lang kaya ang i-upload mo. <laughs>
<chuckles> Uy, 'di wala akong interview sa'yo, eh, kaloka ka. Gusto mo ulitin natin?
Ay, oo nga. Wag na, okay na. Post. So, yun na nga mga Mars, mga chicks.
<laughs> May energy na, busog na siya. <laughs>
Tanungin natin yung tips niya, bakit siya nakapasa dito sa Japan sa pag-apply. Ano yung tips yan, Mare?
Ang tips ko, ayan, okey lang 'pag housekeeper ka, hindi naman ano yung may experience.
I-chika na yan.
Kasi yung iba kong mga kasamahan ay wala rin namang experience as housekeeper, iba yung experience nila. Ang tips ko sa interview kasi, ang laging tinatanong diyan ay yung, "Why do you want to work in Japan?" Ayan, ba't gusto mong magtrabaho sa Japan, yun.
Hmm.
At mga positive lang yung sagot mo and siyempre magpa-impress ka sa iyong employer, laging naka-smile, ganyan.
Ganyan pala dapat yung tips. Hindi mo naman ako in-inform kanina.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ano ba sina ano ba sinagot mo?
Huwag mawala ng pag... Okay na yun, pag bumagsak, huwag mawala.
Oo.
Tama, okay na.
Uy, be, nagbagsak ako ng first interview pero hindi ako nawalan ng pag-asa. Oo, nagbagsak rin ako ng interview. Sa mga bumabagsak diyan sa interview, huwag kayong mawalan ng pag-asa, katulad niyo rin ako, <chuckles> hindi sumuko. Oh, 'di ba ngayon nandito na ako sa Japan.
Same lang kami.
Oh, 'di ba?
Yung may mga tattoo din, huwag kayong mawawala ng pag-asa kasi ako, kala ko hindi na ako makapunta dito.
Mm.
May mga tumatanggap rin naman.
Oo, sa amin pwede yung tago lang yung tattoo. Halimbawa nasa likod or nata mm, nakatago.
Ay, pwede din sa inyo. Ako tago lang din naman.
Basta nakatago okey lang, pero yung kitang-kita talaga, ayaw nila nun.
Huwag kayo magpapatato dito, sa mga ganyan.
Mm. Ayun.
Yun lang. So, ayun na mga chicks. Sana na-inspired kayo kasi ngayong twenty twenty-four, i-manifest natin na matupad lahat ng ating mga manifesting.
Pangarap.
<laughs> Pangarap, ganun. Ayan. Uh, first vlog ko ngayong twenty twenty-four. Ayan, o, diba?
Oo.
Si Miss Rona Vlogs. Ano bang pangalan ng vlog?
Yes, don't forget to follow my Facebook page, Rona Rodrigo.
Ano pangalan ng fa-, Facebook page mo? Ayan, yung Facebook page niya is, ayun dyan po. Ewan ko lang kung marunong ako mag-edit.
<laughs> I-tag mo na lang ako pag-post mo, sa Facebook page.
<laughs> Rona Rodrigo Vlogs. Ayan. Ah, sige. Okay. Ayan. Paki-follow na lang din po siya. Pati yung TikTok niya, Rona Vlogs.
Rodrigo Vlogs.
Itatag ko na lang din siya sa TikTok. Ayan. I-follow niya. Nagbibigay din siya ng mga tips. Ayan.
Yes, tapos yung mga legit agency na in-applyan ko sa Pilipinas.
Sharing. Ayan. Sharing is caring. Masipag siya mag-upload. Ako, ano, tamad.
Mm, ang dami nga na grabe ang daming nagte-thank you sa'kin.
Sisipagan ko na.
Mm.
Kasi natanggap na sila sa mga agency na pino-post ko.
Hmm, 'di ba? Ako ako din may mga nagpo-post din ako dati gano'n.
Sabi, "Salamat dahil sa pagbibigay mo ng konting information," 'yon.
Oh, 'di ba?
Natanggap na ako kahit magkaiba kami ng agency. Yun kasi yung goal ko, yung ma-meet ko sila kahit magkakaiba kami ng company, 'di ba? Kaya sa mga matatanggap diyan, kita-kits tayo dito sa Japan.
'Di ba? Oh, 'di ba parang ngayon, 'di ba na-meet na parang naki nakita mo din dati lang yung ano ko ta's ngayon nag-meet na tayo, 'di ba, oh.
Oh, 'di ba magkaiba kami ng company dito. Mm. Nakita ko lang siya sa TikTok sabi ko, "Wow, ang galing naman."
Hmm, kinikilig tuloy ako.
Dati bata pa lang ako pangarap ko na makarating ng Japan, ayun. Kaya nagse-search ako sa TikTok, yung mga farmer, yun yung gusto kong maging applyan dati.
Lumalabas din ako sa wall mo?
Mm, lumalabas. Kaya nakikita ko siya.
Ayun, kaya guys don't forget to follow, follow us, yeah, para lumaki pa yung community natin.
Yes.
Malay mo makapagpa-GCash na rin kami, <chuckles> charing.
Yes. Oo, kita-kits tayo.
Yun lang. Ba-bye.
Ba-bye.